Bawang at dahon ng oregano ay mabisang gamot sa ubo at mataas ang taba or high cholesterol level. At para din sa namamagang lalamunan or sore throat. Ang gagawin lang ay kumuha ng tatlong dahon ng oregano, apat na pirasong bawang, at gagawa tayo ng parang tea gamit ang dahon ng oregano at bawang. Maglagay lang sa baso ng pinakuluang tubig, ilagay ang apat na pirasong bawang, at pagkatapos isunod ang tatlong pirasong dahon ng oregano at haluin ng mabuti. Maaari din kayong maglagay ng honey or asukal. Depende po sa inyong panlasa. Gawin ito dalawang beses isang araw hanggang sa tuluyang gumaling. Ito nga pala si Ibahaging Kaalaman. Follow for more herbal tips. Ingat kayo guys and God bless you.